Cooper!
He! Hoy! Saan ka pupunta, ha? Akyat! Akyat!
Ay! Ay!
Akyat! Pasok! Pasok! Akyat!
Aray, Chan!
Akyat, sabi!
Ikaw kasi ikaw eh.
Akyat! Ikaw, may kasalanan!
Ito pang isa.
Ikaw! Lalo ka na! Buti nga sa'yo! Ang yabang mo! Ha?
Sige, pasok na yung mga kalabaw at kulong yung mga yan.
Sir.
Good work, Cooper. Talagang ikaw ang pinakamagaling na pulis ko dito.
Thank you, sir.
Hindi ka mukha ng mga ibang pulis natin dyan. Ang lalaki. Wala naman sinabi. Follow me.
Yes, sir.
O, Brando,
Dapat makuha agad ng warrant para ano, ma-raid nyo agad yung bahay, ha?
ano ba nangyari sa'yo? Isang linggo kang nawala. Kung hindi pa kita ipatawag, hindi ka pasisipot.
Mahirap ipaliwanag, sir.
Mahirap talaga. Dahil kung tutuusin, awol ka na. Ano ba talaga nangyari?
Hindi ko alam eh. Biglaan ho, sir.
Biglaan? O biglang yaman ang gusto mo?
Tinyente, sige na, lakarin mo na yung dapat mong lakarin.
Sir.
Alam mo, Brando, ikaw ang dapat sisihin sa pagkamatay ng dalawa mong kasama. Hindi ka man lamang nakikipag-coordinate sa opisina.
Alam mo bang mula sa iyong kanununuan hanggang sa iyong ama, sila ang may pangalang pinakamalinis sa buong departamento. Sana naman, huwag mong sirain ang magandang pangalang ipinamana nila sa iyo.
Uging, ipaliliwanag ko ang nilalaman ng papeles na yan. Si Mr. Stanley po ang nagmamay-ari ng lupang tinitirikan ng inyong tribo. At yan ang katibayan na sila lang ang may karapatan sa lupa.
Chairman, doon ay sinilang at namatay aming mga ninuno. Hindi niyo kami papalis doon. May karapatan kami sa lupang iyon.
Uging, wala na tayong magagawa.
Walang saysay sa amin ang mga papeles na ito. At kapag ipinagpilitan ninyo ang inyong mga balak, tatalak ng dugo.
Mr. Stanley po.
Tama. <laughs> Alam mo, akin spot na tao eh. Papatunayan akin bait tao, akin bigay ikaw pag-asa, balik iyo lupa. Ganito, kung within 30 days, ikaw bayad akin 50 million, iyo na lupa ninyo.
Ayoko!
Ayaw.
Kaya, may kausap nga ako eh.
Walang pera mga yan.
Mamaya, babalik ako.
<laughs> Okay. Para ikaw convince eh, na akin good boy, alam mo,
Babalik ka ba ron?
Tribo ninyo, lahat ng lupa dyan, lahat yan akin!
Babalik ka ba?
Gusto mo, lahat ang ali-alian ko sa iyo na. Basta ikaw bayad sa akin within 30 days, 50 million pesos.
Babalik ka ba ron?
Mamaya, babalik na ako.
Uging, pumapayag ka ba?
Uging, babalik ka ba ron?
Oo.
Inuulit ko, Uging. Pumapayag ka na?
Ano, babalik ka ba ron?
Oo, ang kulit mo!
Pumapayag na daw. Nakulitin pa sa akin eh.
Mauna ka doon.
Ah, bilis, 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 bilis.
Yung mga binibini doon, naghihintay.
Sa kanya.
Di ba sinabi ko naman sa kanila, babalik ako? Babalik ako, babalik ako!
Yung mga tao ron eh. Kawawa naman, inip na inip na, hinihintay ka ron eh.
Kanina ka pa nangungulit, babalik ako! Kanina ka pa kulit ng kulit eh.
Ano?
Kung gusto mo mauna ka na, sige mauna ka na! Susunod ako.
Punta kami sa bahay.
Sige na, mauna ka na! Susunod ako! Oo!
Mauna na ako.
Sige na! Ah, Chairman, ano ho ba to?
Ay, patay.
Ay, ba't di tayo nagabuloy?
Si Julius ba? Wala pa?
Wala pa po, ma'am.
Honey, ang tagal naman yata nun.
Baka traffic lang. Pero hindi rin, nandyan na eh. Hi, Julius. Buka nga rito.
Dito ka nga sa akin.
Ma'am, ito yung pinabili niyo.
Honey, eto na yung guest book. Yan. Eh, Julius, bakit naman ngayon ka lang?
Hirap sumakay eh. Me pumarang jeep. Dalawa kami. Isa lang bakante. Ayaw magbigay. Ginawa namin. Jack and Poy kami. Natalo ko. Naghintay ako ulit.
Baka naglakwatsa ka lang.
Hindi, boss. Flex man.
Ay, sus. Ay, hindi bale na, hindi na importante ang importante, honey. Andito na ang guest book.
Oo. <laughs>
<laughs>